Virgin na single mom.
Ang matikman ka.
Malapad din yung
Para sa mga babaeng gabi-gabi nagpupuyat. Siri, sila ay
Kulang sa iyot.
Oh. Honey, ang sakit ng ulo ko, parang binibiyak.
Honey, ako din! Ang sakit ng biyak ko, parang inuulo.
Kapag daw ang babae, malapad yung noo, malapad din yung
Mahal. Mm. Gutom na ako. Ano bang nakahandang pagkain dyan?
Pag nakita mo akong nakahiga, kumain ka na lang.
Kailan ka huling kumain ng mani?
Hindi ko na maalala kung kailan yung huli kong kinaing mani. Kasi nabinat ako nun. Kasi nga
Ang baho.
Ang bigat ng katawan ko, para akong nilalagnat. Ang tagal ko na kasing hindi nakakapagpalabas ng pawis.
Mga babae lang talaga yung naputokan na. Masaya pa.
Simple lang naman ang gusto ko. Ang matikman ka.
Yung isda, masarap pag naging bagoong. Yung hipon, masarap din pag naging bagoong. Pero yung tahong nyo, kapag di nyo yan hinugasan, di na yan masarap. Kasi amoy bagoong na.
Napanood mo na ba yung All of Us Are Dead? Ang ganda, no? Gusto mo gayahin natin? Ako yung zombie, tapos kakainin kita.
Gago! Sana all!
Carding!
What, sir?
Translate this in English. Ang uwak ay hinang-hina at naglalakad-lakad.
Okay po. The wak wak, wik wik, wok wok.
Hi sir, ano po hanap nyo?
Yung virgin na single mom.
Pwede mong gamitin. Pero hindi mo pwedeng angkinin.
Babe?
Wala naman kaming pakialam kung lagi kayong nadidiligan. Ang sa amin lang naman,
Sana all.
Di bale nang hindi sakto sa kaputian. Ang mahalaga, sakto sa kasarapan.
Kapag tumingin ka, tigang ka.
Sagot!
Sobra.
Ang yabang-yabang mo, napakasuplado mo. Di ka namamansin, akala mo kagapuhan. Pag ako napangasawa mo, lalagyan ko ng lason ng iniinom mong kape.
Alam mo, Inday, kung ikaw mapapangasawa ko, iinimin ko yung kape.
Help niyo naman ako. Naghahanap ako ng K M U. No, no. Mauutangan. Kung papipiliin ako, kung alak o ikaw, oh no. Siyempre ikaw.
Wow.
Ang di ko pipiliin.
Babe, ang bait ng kapitbahay natin, no?
Tama ka dyan.
Maganda na, sexy pa.
Tama ka dyan.
Pero siyempre, loyal ka sa akin, hindi ka maaakit sa kanya, di ba?
Tama ka dyan.
Nagsisinungaling ka, no?
Tama ka dyan.
Wow! Lahat ng suot bago ah. Jowa na lang ang kulang.
Ang mga babae, parang adobo yan.
Bakit?
Hindi masarap kapag walang toyo.
Alam nyo, basta lalaking may motor, matik, babaero yan.
Bababaero, bababaero, bababaero daw ako.
Pag maikli daw ang buhok, broken hearted. Kawawa naman yung kalbo.
Pag inaantok ka, huwag mong labanan. Ako'y paglaban mo.
Ah nga, oy. Natapos naman itong ginawang video mga ka-idol. Nag-enjoy ba kayo mga ka-idol? O enjoy, oy. Anga, oy. Sumipit mong kuhanin tingog. <laughs> O ipit, oy. Anga, oy. Ah, doon mo sa lihokan, no? Pero, ate, sumipit yung kaning tingog ka ba? Ah, maraming maraming salamat dahil, no? Sa inyong walang sawang panonood ng aking video, no? At sa walang sawang pag-share ng aking video. Ah, dyan mga ka-idol. At siyempre sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So bago natin tapusin natin video, no? Ah, mag-shoutout muna tayo sa kay Idol ah, Bernie Bumagat. Ayun, shoutout si Idol. And shoutout din kay Idol Acer Jan Obra dyan sa Olongapo City. Ayun, shoutout sa iyo, Idol. Anga, oy. Oh, anga, oy. Ah, yan na po mga idol. Kung gusto nyo pang magpa-shoutout, o shoutout, oy. Ah, comment na kayo sa video na ito para kayo naman ang shoutout ko sa next upload ko. Anga, oy. Ah, have a blessed day to all. Keep safe always and God bless.